Daw ay nakikipag disco pa sa mga sa mga preso. Totoo ba 'yon?
Hindi po, Your Honor. Ah, nagkaroon lang po ng birthday celebration po.
Kaya kayo gusto ng mga ilang mga commander kasi napakaluwag nyo raw at uh, namisayawan pa nga daw doon.
Pinatupad ko lang po yung Mandela Rules. Sumusunod lang po ako sa United Nations Standard. Uh, total, nag-resign na po ako. Ah, sana po, yung pong Mandela Rules, yung po sana ang ipatupad para naman po magkaroon ng karapatan yung mga P D L.
Ma'am Angie, may mga aligasyon dito na sa pagiging maluwag mo daw sa Bilibid ay ikaw daw ay hindi hindi po sa akin galing ito. Ah, ito po ay galing sa ibang tao, may mga liham. Ikaw daw ay nakikipag disco pa sa mga sa mga preso. Totoo ba 'yon?
Hindi po, Your Honor. Ah, nagkaroon lang po ng birthday celebration po. Sabay po kami ng isang overall commander at saka ako po.
Yung overall commander, pre,
Si, si ano po? Ah, si Commander um, Bonjo de la Cruz
ano po siya? Commander ng
ng Batang City Jail po. Yan po yung December seven po, Your Honor.
ba- batang.
Nagkaroon po ng party po kasi ito po yung ito po yung ano eh, nagka-meeting po lahat ng mga commanders tsaka po lahat ng mga leaders po.
So nagparty po sa maximum compound.
Hindi po, sir. Ah, doon po kami sa ano po, sir. Hindi po, nagkaroon lang po ng, hindi po party na ano, nagkaroon po ng, uh, ang tawag doon, boodle fight. Tapos po may kumakanta po yung mga P D L. Ayun lang po siya.
So hindi po totoo yung mga aligasyon na nagsayawan pa raw. Ah, dahil birthday nga, si Ma'am Bautista po ay nagdisco. May disco pa ba ngayon, Senator Padilla? Nagdisco. At yun daw po ang, kaya kayo gusto ng mga ilang mga commander kasi napakaluwag nyo raw at ah, magaling daw makisama sa kanila. At namisayawan pa nga daw doon.
You know, Your Honor, hindi po nag-disco po. Wala pong disco nangyari. At saka po yung sinasabi pong kaluwagan po, Your Honor, ah, siguro po yung sinasabi nilang pinatupad ko lang po yung Mandela Rules. Sumusunod lang po ako sa United Nations Standard. Ah, yung po kasing privilege na po na ah, nasa batas po, yun po yung ipinatupad ko.
Tinanggal ko po yung korupsyon, kaya nga po marami pong na-relieve. Ngayon po, binigyan ko po yung kung ano po yung karapatan ng preso according to the United Nations Standard. Yun po yung nasunod. Kaya po may mga dalaw po sila. Meron po tayong idalaw. Nagkaroon po ng Kaagapay Center na kung saan po bawat po miyembro po ng mga pangkat, na, nalalaman na po namin yung mga overstay. Kasi po marami pong nakakulong na matagal na po dapat lumaya. Sa pamamagitan po ng Kaagapay Center, nagkakaroon po ng virtual hearing at saka po nagkakaroon po ng virtual check-up at saka po yung walang pamasahe na tawid dagat ay nakakausap na po nila yung pamilya nila. Ang I C R C po ang nag-donate ng mga laptops.
Meron ba tayong human rights dito? Wala, wala. Uh, Comsec? Saan na si Comsec? Wala. Dapat tuwing hearing ng Bucor may com- uh, Commission on Human Rights. Oh, lesson number two. Uh, lesson number three na ata tayo, Comsec. So, go ahead, go ahead, ma'am.
Uh, at sa pa, at sa pamumuno ko po, kaya po nahawakan ko po yung N B P Superintendent. Ako po lahat po, sir, yung sa time ko na marami pong nahuhulihan ng mga personnel na nagpapasok po ng kontrabando. Marami po akong napatigil na paghahanap buhay na pinagkakaperahan lang nila yung ating mga P D Ls. At yun nga po, marami pong galit kasi lahat po libre na nung panahon ko. Kasi nung pong panahon ng nakaraan, lahat po may bayad. Basta mag-request po yung P D L na ipasok lang po yung mga isda nila, hindi po pwede pag wala pong bayad. Kaya po ako yung kontrabida.
Pasok po yung...
Yung mga pagkain po nila na galing pa po sa ibang lugar kasi nga po malalayo po yung pamilya nila, lalo na po,
Okay. E paano ho yung nakakapasok online delivery?
eh, wala pong online delivery po, sir.
Ah, wala.
Ah, gaya po ng Batang Mindanao, sir, sinaampat.
Hindi, di ba yung mga video pinakita natin, inadmit nyo na may nakapasok ng beer dahil zero alcoholic content, naawat na sawatan nyo. Di ba online delivery yun? O talagang...
Your Honor, ano po yun? Ah, sa I P X po yun, yung pong nagpapabili po yung mga kamag-anak po ng mga P D L natin sa mga pamilya nila.
So, ang beer, ang beer pwede sa I P X?
Hindi po pwede po yung beer.
Kasi may beer tayong pinakita nun eh. May mga litrato pa.
Yung pong, yung pong naharang namin po na beer zero, yung zero alcohol po, yung para pong, ano ba yun? Kali po ba yun?
Pwe-
Hindi po nakapasok po yun, Your Honor.
so, bawal ang beer.
Bawal po yun, kontrabando.
Ituloy niyo po yung sinasabi niyo. So,
Oh, yun po, sir. Yun nga po sana.
lahat ng bintang sa'yo, hindi totoo.
Yes, sir. Yun, uh, I will take this opportunity po, sir. Uh, total, nag-resign na po ako. Uh, sana po, yung pong Mandela Rules, yung po sana ang ipatupad para naman po magkaroon ng karapatan yung mga P D L. Kasi yun po yung, yun po yung inayos ko po, sir, eh.
Yun po yung inayos ko. Marami pong nakalaya dahil nga po, actually nga po ngayon, sana po nandito si I D P D. Meron po akong nakita dyan na
Ano po yun, for the record?
si Ma'am Kapanang, one year and six months na pong nakalaya po yung P D L natin. Hanggang ngayon po nandun.
Yun ang, po, yun ang pumalit sa'yo, yun ang pumalit sa'yo.
Hindi po siya po yung record section natin. Ah, one year and six months na pong nakalaya yung P D L. Kung hindi ko pa po nakita, ngayon pala nakalimutan po siyang i-calling. Nakapag-tamark na po siya, tatawagin na lang po siya sa gate. Hindi pa po nagawa. Marami na rin pong matatanda na sobra na pong tagal. Meron na nga po dyan na twenty years old pa lang po siya. Nakakulong na, abay sixty-eight years, ah, eighty years old na po siya ngayon. So bali po sixty years na po siyang nakakulong. Marami pong ganyang mga cases.
Lahat po ba ng ito ay yan, sinasubmit nyo ng report kay General Catapang for, for him to take notice of this?
Yes, yes sir po.
O yan naman pala eh. So si General Catapang na siguro magre-respond dyan. Is it being done, sir?
Opo, kaya lang po may isa po po tayong magandang pag-usapan. Kasi po nung naglabas po ng panibagong uh, desisyon ng Supreme Court na lahat ng mga heinous crime eh hindi na po good for uh, G C T A, yun po, doon po nagkaipit-ipit. Kaya ang ginagawa ko po, pag sabi ko, sentence served na ito, pino-forward ko na po sa Department of Justice. Pero dahil nga po sabi ng U S E C doon na uh, D G, may problema tayo kasi kailangan i-challenge natin ito sa Supreme Court. Bakit sila naglabas ng uh, panibagong desisyon na maiipit ang karamihan ng mga preso na sentence served na at hindi natin mailabas dahil nga may nilabas na desisyon na naman na bago ang Supreme Court na mapapahinto ang paglaya ng mga sentence served.
Salamat. Uh, Comsec, uh, I understand that we invited the University of the Philippines here.